Ang nilabhan ng inyong Lola Relly. Talaga pong napakadami pong nilabhan ako kanina. Yan pa po, may mga kortina, may kumot. Hanggang doon sa dulo po ang ating sinampay hanggang dito. Ayan, meron dyan. Yan po ang ating mga sinampay. Kamusta po kayo, mga kaibigan? Ako po ay umidlip talaga dahil talaga pong nakakaantok, nakakatamad, nakakapanghina ng katawan. So, hindi po ako nakapag-exercise ngayong araw kasi tinatamad po akong magpapawis. Yan po ang ating panahon, on and off po ang ambon. Kaya dito po ako sa loob nagsampay. Ay, mga kaibigan, pasensya na, naghihikab ang lola niyo. Yan po ang ating mga halaman. Yan, diniligan ko yan kanina. Mga halaman natin. Badyang. Tuloy-tuloy talaga yung paglago ni Badyang dito sa gitna. Doon naman sa gilid. Ayan. Lumalago din. Kamusta po ang inyong araw, mga kaibigan? Talagang dumadating po sa punto ng buhay natin, no? Yung tinatamad tayo. Araw ng Miyerkules, pero tinatamad ang inyong Lola Relly. Silipin ko yung labas. Hindi pa tayo nakasilip sa labas sa buong maghapon. Ngayon lang. Ayan. Ah, si Lolo Dodong. Ilagay yung kanyang short dito. Susuotin siguro niya yan mamaya. Yan, mga kaibigan, no? Ang mga halaman ko nandoon na. Ganda pa rin ang halaman ni Mamo. Nakakatuwa po ang mga halaman. Ay, naku, marami nang nagmemeryenda doon, no? Sa meryendahan. Pag ganitong oras, marami ng tao dyan. Yan, ang dapo ko sa taas. Tapos ito, mga kaibigan, oh. Marami ng bulaklak yung aking forever. Yan ang ating forever. Bakit ba nagfo-focus yung ating, yan ang ating forever, oh. Puno na ng bulaklak. Yan. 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 Tapos dito sa harapan na, oh.
Huwag lang pumunta sa bubong yan kasi magbabara yan sa ano, alulod. Yan ang mga kabataan. Pupunta yan sa basketball court. Yan din ang mga sinampay ng aking kumare. Naglaba din pala siya. Maalinsangan po ang panahon. Tapos maya-maya po yan. Aano na po yan. Aambon. Yan po ang araw. Yung aking mga blue ternate, mga kaibigan. Tinanim ko yan dito sa plant box ni Ma'am. Habang tumatanda siya, yung kanyang mga bulaklak hindi na masyadong malalaki. Hindi na gaanong malalapad ang mga bulaklak. Tapos yung pinutol kong malunggay nung nakaraang araw lang, ilang araw lang yun. Ito na uli oh, ang ano, bagong ano niya, bagong dahon niya. Ayan pa nga yung kanyang mga sanga oh, hindi pa nai sasakay sa basura dahil wala pa yung basura, hindi pa dumadating. Yan, sarap ng malunggay ihalo sa sinigang. Tapos pinutol ko rin yung aking mga blueberry. Ayan. May mga suhi pero walang kasamang bulaklak. Tapos ito naman yung tanim ng aking manugang na sili. Laki na ng sili. Yan, yung malunggay oh. May bago ng sibol. Tapos yung pinutol ko ng isang araw, doon naman. Yun naman oh. Oh. Daming malunggay dito sa amin. Ayan ang mga bata nagmemeryenda. Meriendahan, kaya lang puro kasi mga ano mga kaibigan, mga prito-prito. Bawal sa atin yung ano,
Sana pag-liver nila ng
mga mamantika. Ganda ng bayabas na yun mga kaibigan, no? Maraming bunga yan. Pati yung atis. Maraming bunga yan.
Yan. Yan pong aking mga halaman ng aming bahay kubo. Kahit munti. Yan. Ako po ay maliligo muna kasi para matanggal po itong katamaran na aking nararamdaman. Yan mga kaibigan, pinakita ko lang po sa inyo ang aking mga activities ngayong araw. Yan po ang mga libangan ko, ang aking mga halaman, itong mga pothos ko. Ganda ng kulay nila. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking mini vlog. Pagpasensyahan nyo na po ha ang ating mini vlog kasi dito lang ako talaga sa aming mga gilid-gilid. Hanggang dito na lang po. Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon at kanyang pagpalain sa bawat area ng ating mga buhay. Amen.